Hello guys, good morning. Nandito tayo sa Calatrava, bayan ng Calatrava, Romblon guys. Grabe ang ganda ng dagat dito nila guys. Hmm? Ang linis ng dagat dito. Lalo na dito guys, oh. Sarap-sarap maligo dito guys. Yan. Ang linis ng dagat nila dito guys. Yan ang bayan nila guys, oh. Bali na sa gitna lang siya ng dagat guys. Patuyok lang. Yan, yan ang kuweba guys, oh. Yan, oh. Kuweba nila. Yan. Titingnan natin to guys ang kuweba nila. Yan. Ba, mag-ingat lang ta guys, kaya baka may mahulog na bato guys. Timba ko lang. Good morning, good morning ito. Ito yung kuweba nila guys, oh. Yan. Dito ta maagi sa kilid guys. Ah, tingnan natin dito. Ito guys ang ano guys, yung kuweba nila guys, oh. Yan, oh. Kita yung mga ano guys, oh. Yan. Yung kuweba nila dito. Ba, dito lang ta guys, kay delikado ang bato dito guys, oh. May nahulog na bato guys, oh. Delikado tayo dito. Yan. Ito yung pangalan nila guys, oh. Yan. Yung pangalan nila dito, Kuweba Andag Andagaw. Yan. Ang bukid nila.
Pag nakain ako ng pinakain ni Ate John, ano ano ang nila si Baby.
Kaya ang ganda-ganda ng dagat nila dito guys, oh. Yan, oh. Ang dagat nila dito. Yan. Ang linis-linis guys, yan. Grabe kalinis ang dagat nila dito. Yun ang bayan nila. Yan. Sarap-sarap maligo dito. Hmm. Yan. Yun ang bukid nila guys, oh. Yan.
Kaya pag maligo ka dito guys, ang sarap-sarap guys oh. Grabe kali linis ang dagat nila dito. Bali gito, giikot namin ang buong Romblon dito guys. Torne. Ito, makikita nyo lahat ng vlog ko dahil guys. Makikita nyo sa YouTube channel ko guys. Sa Buhay Farm Vlog. Search lang nyo guys. Para mag-subscribe lang kayo sa channel ko. Ayan. Guys. Dito lang guys.